Hi everyone! Mahihilig ba kayo sa bag? At wala kayong masabitan at malagyan? So ito, isa ito ang isi-share ko sa inyo. Panoorin nyo hanggang sa dulo at kung magkano nga ba ito. At dito ko nga pala siya nabili sa Amaya Furniture Shop. So, sale din sila ngayon at syempre, nagla-live din sila. At syempre sa Shopee lang ito. <laughs> Hindi po ako sponsor ng Shopee at hindi din po ako endorser ng Amaya at ng Amalia Furniture Shop. Kung hindi, sinishare ko lang po sa inyo kung gaano ka good quality itong nabili kong sabitan na to ng mga bag. Dahil marami po ako mga bag na maliliit na maliliit na maliliit at meron pa ako sa mga box, at dahil ito'y yung mga bag ko kasi madami akong bag na naitapon. Nagkaroon po sila ng itim-itim, nagkaroon siya kahit nalabhan ko na, nagtuklap-tuklap nung nailagay ko siya sa isang box. Dahil nga hindi urig ang ating mga bag, ayun nga ang nangyari. So, nasa kalagitnaan na tayo ng video. Baka hindi ka pa po nakapollow, i-follow mo na rin po ako at don't skip the ads. Siyempre, malaking tulong po ito sa amin. At siyempre, kung meron ka rin dyan star, pwede na rin kayong mag-send ng star at pwede ka rin maging subscriber ko. At syempre, natutuwa po ako pag naging subscriber kita. At pangalawa, panoorin mo lagi ang vlog ko. Malay mo isa ka na sa mapipili namin sa darating na 10,000 followers ko. Hindi ko alam kung kailan ito. At mag-comment ka lang at mag-iwan ka lang ng mensahe palagi at malay mo, bahay mo naman ang aking mapuntahan. Mahilig ka rin ba sa bag na tulad ko? At syempre, isa ka rin ba sa pink lover? So alam niyo po ba, pag hindi pink ang dumadating sa akin sa mga binibili ko, parang hindi talaga ako satisfy. Pero dapat pag nyo na pong ipadala, kung wala pong pink, willing naman po ako magantay at pwede nyo na pong i-cancel din kung walang kayong tindang pink. So, tuwan-tuwa naman talaga ako kay seller at kahit medyo matagal yung pagde-deliver nila sa akin nito, inabot din ng 4 days. Abay, tama naman yung dineliver nila sa akin. Thank you so much, Amaya Furniture. So, sana manotice nyo ako. At syempre, Ayun na nga, tinorinulyuhan ko na nga ito, ay nagkamali pa ako sa pagtornilyo. Yun pala ay may nilalagay po na kulay white. So, inulit ko na naman yan. Hindi ko na nga pala nabidyohan. Ayun yung white na nakikita nyo. Aba, eh, pwede na pala ako magbuo ng mga ganare. Abay, napakaganda at ito po ay 5 feet. Abay, kasi mas mataas pa sa akin kasi 4'11 <laughs> lamang ako. Kaya, imagine niyo sa huling picture ko dito sa loob ng bahay. Tingnan nyo naman, ay malapit na doon sa kisame namin. Napakataas. Nilagyan ko din pala yan ng mga bag ko na maliliit. Ayan, nasa baba din yung mga bag ko na ano, alam nyo na, pink lahat yan. Kasi pink lover talaga ako. O, diba? Hanggang dito lang. Thank you so much.